Ang mga ito ay pinadeliver ko na sa J&T Express. Ito ay order ni sir na taga Kalinga. Mutya ng Bulalakaw at dalawang piraso ng 10 elements na bracelet. So ito mutya ng Bulalakaw, ganito yung itsura ng aking pagkagawa na kwintas. At lahat ito tapos ng mabindisyonan, tapos ng madasalan at isusuot na lang ito palagi, dadalhin palagi. Ang ito ay disenyong kwintas kaya isusuot niya yan palagi. Pwede yang mabasa ng tubig kapag naliligo, pwede lang dalhin sa kahit saan mang lugar. At ito ay ang mga freebies na panlagay sa wallet. So iingatan iyon, ipapalaminate para magamit sa pangmatagalang panahon. Magagamit yung protection sa panahon ng gera. Ito naman, 10 elements na bracelet ay tig-isa daw sila nito nung isa niyang kakilala. So pag-alaga nito, papahiran lang minsan ng virgin coconut oil o langis ng niyog para manatiling makinis. Yan. Pwede yang basahin ng tubig kapag naligo, pwede din tanggalin. At ito naman kay sir, ito na taga Daanbantayan, Cebu. Ito remembrance ko sana ito sa sarili ko, pero yan ay ginawa ko na lang sa kanyang freebies kasi dati ko ng customer si sir. At ito sa J&T Express, so pinabalot ko siya ng box at bubble wrap. So ito ay para kay sir na taga Kalinga at yung isa naman ay para kay sir na taga Daanbantayan. So yung nga yun, magagamit niya pang proteksyon sa lahat ng klaseng masamang gawa ng masamang tao, masamang espiritu o mga masamang demonyo, pati mga masamang pangyayari dito sa mundo na pwedeng makapinsala sa kanyang material at espiritual na katawan, ay para hindi siya basta-basta namamatay. So malaking tulong na rin iyon sa kanya na magbigay ng proteksyon. At ang mga iyon ay iingatan lang at gagamitin lang sa pangkabutihan para manatili siyang mabisa at para na rin gabayan siya ng